What's up, Coconut Poknat, and welcome back for another ganap na naman ng ating buhay dito sa Texas! For today's video nga ay may pupuntahan kami ni Madam Rio. Dahil nga nagkikrave siya ng champurado, kaya naman pupuntahan namin si Inday today.
Dahil
At kami naman ang gagala sa kanilang bahay.
ay
Pero bago nga ang lahat, susunduin nga muna namin si Inday dito sa kanyang trabaho.
pero
At kami nga ay naligaw-ligaw pa.
ho
Iba nga ang napasukan namin dahil nandito kami napunta sa likuran ng building.
and
Finally, after how many years, nagkita na ulit kami ni Inday! Charot! Parang kahapon lang kakikita nyo lang ha, kita na naman kayo. Ay talaga naman, hindi ba kayo nagkakasawa sa mga mukha ninyo? On the way nga kami nito papuntang Walmart kasi nga kami ay may bibilhin. At titingnan din namin kung madami bang sale kasi nga magsasummer na.
at
At ang mga panglamig nga pala ay nagsisale kapag malapit na ang summer.
at
Kapag malapit naman na ang taglamig, ang mga pang-summer na damit ay nagsisale din.
kapag yun nga ang
Kagandahan kapag nag-change ang weather, madaming sale. Ang pinakaiinisan ko talaga kapag nag-change ang weather ay magkaroon ng allergies.
ang at
This moment nga, ay hirap din ako makahinga dahil ang ilong ko nga ay barado. Yan nga ang nangyayari every time nalalabas.
at do
Kaya bihira lang talaga ako gumala o kaya lumabas ng bahay.
ako ay guys
Dahil nga lapitin ako sa allergies. Kahit nga ilang katerbang gamot na pang-allergies ang inumin ko ay waipik. Nakapasok na nga pala kami dito sa Walmart at ito nga ang una naming nakita.
at ta
Tama nga ang pagpunta namin dito dahil ang daming clearance sale.
ang dami
Daming ang pantalones na tag eleven dollars na lang at lipa ang tatak.
eh
Medyo mataas pa nga ang eleven dollars. Minsan nga ay nagiging five dollars na lang yan. May mga nahanap nga din pala kami dito na tag two dollars, three dollars, four dollars, five dollars.
at
Ang problema nga ay hindi nga kasya sa amin at minsan nga ay napakalaki pa.
at as at
Merong kasya naman pero ang haba naman.
kinulang
Kulang nga kami sa height sa mga pantalones nilang tinda. Ang mga clearance sale nga pala nila today is mga panglamig.
at
Ito nga pala ay halo-halo na ang mga sizes kaya talaga dapat matyaga kang maghanap.
egg magantay
Antay pa nga tayo ng ilang araw at bababa pang mga presyo ng mga yan.
ang
Ganda nga sana ng mga pantalones nito kaso lang wala nga kaming mahanap na sizes namin.
sa
Mura nga ng mga damit dito kapag nag-sale, italaga naman ang mga Amerikana ay nag-hoard. Minsan nga ay pinamimigay na lang nila na hindi pa nagagamit.
mid
O kaya naman idinodonate nila sa Goodwill.
o at
Yung jacket nga na yan, mabibili mo na lang sa five dollars. Laka, nag-live selling na si Inday.
lars
Naalala ko nga pala dati, every year ay binibigyan ako ng mga damit ng kaibigan ng David. Yung iba pa nga doon ay mga may tag.
yung pa
Pero dahil nga lumipat na siya sa malayong ibayo, kaya wala na akong natatanggap sa kanya. Nasana yarn. Dumiretso na nga kami dito para i-check kung mayroong fresh na tilapia.
Ya
Dahil ang Madam Rio ay nagkikrave nga ng piniritong tilapia. Parang kanina nga lang ay champurado ang kinikrave niya, ngayon naman tilapia na.
ya
Ay ano ba talaga?
ah
Inaman eh, napakarami mong cravings for today's video. At dahil nga manginginom na rin ako ngayon, kaya naman dumaan kami dito kung saan ang mga wine. Kung hindi ka nga makatulog sa gabi, abay uminom ka ng isang baso, for surely pong kaday.
dahil
Bayad na nga kami isa-isa at para makauwi na. Ito nga ay kailangan mong magbayad ng sariling sikap dahil wala nga sila dito nakashift.
Dito. Mo. Puro.
Puro self-checkout na nga pala dito sa Walmart na to.
At
Pagkatapos nga naming magbayad, eto nga't lalabas na kami.
and
Finally, you made it! Lalabas ka na sa lagusan ng gastusan. May araw pa nga nang lumabas kami sa Walmart.
change.
Change na nga pala ang time dito.
Nag-change.
Change nga pala ang oras dito kapag winter at ganun din kapag magsasummer na. Kapag summer nga, mas mahaba ang oras na maliwanag sa labas.
At kapag bas
Kumbaga, kahit gabi na ay maliwanag pa din.
at
Dahil nga dyan ay ilang araw na rin akong nagigising ng late na.
in
Imbes na nga ako ay nagigising ng alas sais, nagiging alas siyete na.
and
Finally, nakauwi na kami dito kung saan nakatira si Inday. First time nga pala namin na pumasok sa loob ng kanilang bahay.
first ay
Pupunta nga lang pala sana kami dito para kumain ng champurado. Pero dahil nga ang Madam Rio ay ang daming gustong kainin, kaya naman napaluto pa.
pero lulot
Lulutuin ko nga pala itong pechay na kanyang binili.
gi
Gigisa ko sana ito sa sardinas, pero sa kasamaang palad ay wala ngang sardinas, kaya naman sa itlog na lasinan at saka bibitsinan ko lang to, ulam na.
aang at ha
Habang ako nga ay nagpiprepare ng aming kakainin, si Madam Rio naman ay gutom na.
hindi
Di na nga siya nakapag-antay pa at kumain na lang siya nitong prutas na binili niya. Si ako naman ay nagayat na dito ng sibuyas kasi igigisa ko na si pechay.
at
Hindi na nga nakapagtiis si Madam Rio ay talaga naman kumain na siya nitong champurado.
at hindi
Di ko nga maintindihan bakit pa siya bumili ng mga gulay at ulam na to.
do at
Meron pa nga pakalamari si Inday.
at
Trinay din namin itong noodles na kanyang binigay.
usap
Usapan lang talaga ay kakain ng champurado pero ang daming niluto.
na
Oil, di ba? Madaming pagkain sa bahay. Ito nga yung niluto ko na pechay na ginisa sa itlog.
ay at et yan talaga
Ito nga, simula na ang lapangan. Talaga ang the best part after magluto.
kung
Baga, hirap muna bago sarap. Charot! Ang sarap din talaga kasi kumain kapag meron kang mga kasama.
up
After nga namin kumain, eto naman ang ginawa namin. Ito nga si Madam Rio nyo, exercise to the bone.
eto at ha
Habang kumakanta nga ako, itong dalawa nagkapilian pa ng damit dito.
to
Sana oil, diba? May paayuda si Inday.
kasapit
Nga ng alas nuwebe ay umuwi na rin kami ni Rio.
dahil
Gusto ko na ngang maligo sa sobrang kati ng mata ko.